Magandang araw po sa inyong lahat. Humusay sa paggawa ng mga tanong sa English. Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Na-i-withdraw mo na ba ang pera? Na-i-withdraw mo na ba ang pera? So, para ma-English po natin ang tama yan, ito po ang gagamitin ko. Itong auxiliary verb plus subject plus main verb na naka-past participle plus complement. Okay? So, ang unahin daw po muna natin ay auxiliary verb. So, ang auxiliary verb pong gagamitin ko ay itong have. Kasi yan ang tamang kapartner nitong mo o you. Have. Okay? Sumunod po ay yung subject. At ang subject po natin ay itong mo, you. So, magiging have you. Tapos, ang susunod daw po natin ay main verb na naka-past participle. At ito po yon. Itong withdrawn. Have you withdrawn? Tapos, isusunod daw po natin yung complement. The money, ang pera. Have you withdrawn the money? So, yan na po ang tamang English sa na-withdraw mo na ba ang pera? Okay? Kung isinusulat nyo po yan, dapat lagyan nyo ng question mark o tandang pananong sa dulo, tanda na tayo ay nagtatanong. Okay? So, isa pa pong halimbawa. Okay, subukan po natin itong, itong inflated. Okay? Nahanginan niya na ba ang mga lobo? Nahanginan niya na ba ang mga lobo? Pag in English po yan, ito po yan. Has he inflated the balloons? Has he inflated the balloons? Nahanginan niya na ba ang mga lobo? Okay? Ang ginamit ko pong pattern ay ito pa rin po. Okay? So, dumadali po yung paggawa po natin ng tanong gamit po itong pattern na ito. Pero ito pong pattern na ito po ay iginamit ko po dito sa paggawa ng tanong na naka-present perfect tense. So, ang ibig sabihin po ng present perfect tense ay ito po ay aksyon na nagawa mo na sa nakaraan. Pero may kinalaman sa sitwasyon ngayon. Okay? Katulad po nitong ating halimbawa na nai-withdraw mo na ba ang pera? So, ang tinatanong ko sa iyo ay kung sa nakaraang panahon ay nagawa mong mai-withdraw yung pera. Kasi kailangan ko na ngayon yung pera. So may connection po yung ginawa mo sa nakaraan sa ngayon. Kasi pag nai-withdraw mo na yung pera, pwede ko nang magamit yung pera ngayon. Di ba po ba? So, yan po yung, yung, yung purpose o gamit ng present perfect tense para maikonekta, maikonekta nyo po yung, yung nakaraan sa pangkasalukuyan. Okay po? Meron silang connection. Bali kung mapapansin nyo, wala po akong inilagay na eksaktong panahon kung kailan mo ginawa yung naturang aksyon. Kasi yun po yung batas sa present perfect tense. Ang ibig sabihin kasi ng present perfect tense, ang, ang ibinibigay na, na panahon niyan ay hindi eksakto. Ang mahalaga ay, ay kung nagawa mo yung aksyon. Mapa, kunyari po, ngayon ay Lunes. Kung Lunes ngayon, hindi mahalaga sa akin kung nangyari yung aksyon sa noong nakaraang Lunes o noong Biyernes o noong Wednesday. Hindi, hindi, hindi po mahalaga sa akin yung eksaktong panahon. Ang mahalaga sa akin ay kung nagawa mo ba talaga yung aksyon na iyon. Okay, bago ko, bago ako magtanong sa iyo ngayon. Kasi meron po yan na connections. Yung, yung ginawa mo ay may connection sa sitwasyon ko ngayon. Okay, para magamit ko yung pera. Kailangan na-withdraw mo yung, yung pera sa nitong mga nakaraang panahon o nakaraang araw. So, yun po ang ibinibigay na ibig sabihin ng present perfect tense. Okay? So, pag sinabi kong nahanginan niya na ba ang mga lobo, ibig sabihin niyan, kailangan ko na yung mga lobo ngayon. Kasi, kunyari, mamaya ay celebration na, kailangan ng i-decorate, syempre dapat nahanginan na yung lobo. So, inaalam ko kung nahanginan niya na. So, hindi ko pinapahalagahan yung kung anong araw o anong oras mo ginawa yung pagpapahangin. Ang mahalaga sa akin ay kung nagawa mo yung naturang aksyon.
Yung pagpapahangin ng mga lobo. Para ngayon, magamit ko, magamit ko na sa decoration, sa birthday, sa birthday party. Ganun po yun. Okay? So ngayon, ito pong mga inilagay ko dito mga action, itong nai-withdraw, naipadala, natawagan, napanood, nagawa, nabisita, ginamit, naayos, nahanginan, nakarating, nakipag-usap, nabili, kumonsulta, naipaliwanag, yan po ay gamit na gamit po. Okay? Sa ating present perfect tense. Kaya maganda pong matandaan nyo po yan. At dapat po yung ating verb po ay naka past participle po ang spelling o forma, yung main verb natin. Okay? Basta itong nai-withdraw hanggang dito sa naipaliwanag, yan yung mga main verb po natin. Okay? Yung isa pang, yung isa pang verb natin uh, na tinatawag na auxiliary verb, ito po yon, yung have o has. Okay po? Ang have po ay ipinapareha sa I, sa you, sa they, sa we. Okay? Tapos yung has, ipinapartner po sa he, she, o Goku. Kaya kanina, yung ginamit ko yung niya, has ang ginamit ko. Yung ginamit ko naman yung mo, yung you, have naman ang ginamit ko. Yun po ang dahilan. Okay po? So, sana makikitandaan po itong ating pattern na ito para makagawa na rin po agad kayo ng, ng tanong gamit po ang present perfect tense. Okay po? Bali po, yung have po o has na auxiliary verb po natin ay inilagay natin sa unahan para magawa po nating tanong yung ating sentence. Okay? Naka-inversion tayo. O, gumagamit tayo ng inversion. Uh, pinagbabaliktad natin yung, yung posisyon ng mga salita para makabuo po tayo ng panibagong ideya. Kunyari, yung hindi nagtatanong, kung gusto mong gawing tanong yon, pagbabaliktarin natin yung subject at verb. At kung mapapansin nyo, verb ang nauna bago pa yung subject. Inversion ang tawag dyan. Okay? Na kung saan, kapag yung verb po ang iniuna natin, tapos sumunod lang yung subject, nakakabuo po tayo ng tanong. Okay? Tapos, isusunod po natin yung main verb. Yan yung mismong action na, na sinasabi natin na kung nagawa na ba. Okay? Yan, yan yung main verb. Okay? Yung auxiliary verb, para matulungan po tayo na yung verb na sinasabi natin na kung nagawa na ba ay itukoy po dito sa tinatawag na present perfect tense. Okay po?
Para po masabi natin na yung aksyon sa nakaraan ay may kinalaman sa sitwasyon ngayon. Okay po? Na kung saan ay ang ibig sabihin ay present perfect tense. Okay po? So tatandaan nyo po ha, yung main verb po natin ay dapat kapag in-spelling po sa English ay naka-past participle. Kaya itong na-withdraw, na ipadala, ay in-spelling natin ng naka-past participle. At makikita nyo po yan sa dictionary. Okay? Kasi ang, ang past tense po ng, ng, ng na-withdraw ay withdrew. Pag, pag naka-past participle ay withdrawn. Okay? So withdrawn ang ating gagamitin kasi past participle ang kailangan. Okay? Yung complement o yung object po, yan po ay taga-kompleto sa ideya ng ating main verb. Okay? Ano ang i-withdraw? Ang pera. So, yung sinagot nating pera, taga-kompleto siya sa ideya nitong withdraw. Anong ipapadala? Ang pera. So, yung ang pera, yan yung ating complement o object na taga-kompleto sa ideya ng ating main verb. Okay po? So, sana makikitandaan po itong ating pattern at saka ito pong mga main verbs po natin na ginamit dito kasi yan po ay gamit na gamit. At saka po, tingnan nyo po yung pagta-translate natin ng Tagalog patungong English. Ha? Para mabilis kayo matuto mag-translate ng Tagalog patungong English. Kasi yung, yung inilagay ko po dito ay yung natural na pagtatagalog natin. Tapos i-English po natin. Okay po? So sana makikipag-aralan po ng mahusay at sana magamit nyo rin po agad. Maraming salamat po.